So what's up mga kadorayd? Welcome back na naman sa ating panibagong vlog. Sa mga gustong magpagawa ng sarili nilang kanta, ayan, huwag mong kalimutan mag-message ng aking page at i-follow na rin at mag-like. Ayan, mag-comment lang kayo for free. Gagawan ko kayo ng kanta ng libre. Kahit saan man yan, kahit anumang inspirasyon nyo sa buhay, mag-comment kayo at i-describe nyo dun sa message. Ayan, mag-message kayo tapos i-describe nyo dun kung paano gagawin yung kanta mo. Ayan, libre lang yan at walang bayad. Ayan, for free lang muna to ngayon mga kadorayd ha. Ayan, huwag nyo sayangin ang opportunity na ibibigay ko sa inyo. Ayan, libreng kanta. Ayan, gagawa ko ng libreng kanta. So ito nga pala yung example na ginawa ko. Pakinggan nyo. So ayan, ito yung nagawa nating kanta. So pakinggan natin na.
Sa simula, tatlo lang sa bawat panig. Kwarto lang ng court, sa kanto nakaasiksik.
So ito yung lyrics niya.
Tibok ay mabilis, dribble pa sa takbo, walang patid na siksik.
Do right, do right.
Tatluhan ang laban, bawi sa galaw, sa ilalim ng araw. Isang